Ayan guys, oh, mga tabon. Sa fish pond, oh. Yan. Kumakain sila ng mga maliliit na isda. Ayan, oh. Meron ding ano, banog. Or Philippine hawk ata ang tawag dito sa atin. Ayan, oh. Palipad-lipad dun sa taas. Itong mga tabon guys, I don't know kung ano ba yung English nito. Tapos mga itim na yung mga tuka. Yung una kasi, yung may klase na yellow yung tuka guys. I don't know kung tabon ba to or ano yung tawag niyo ng ibon na to sa inyo guys. Paki-comment sa baba. At saka ano yung English nito. You know, yun yung mga banog. Paikot-ikot, circle-circle sila sa taas. Ayan, para makadagit ng isda. Ayan. So medyo nakatulong din sila kasi kinakain nila yung mga isdang maliliit para di na lumaki. Para yung iba kasi yung mga isda may nabubuhay pa. So baka yung kapag start na kami pag-alaga ng bagong mga isda, example tilapia or ano ba mga or banami, kinakain lang ng mga natirang mga isda guys sa pagsisid. So okay na rin may tabon. Pero kapag ano na, may alaga ka na, provision na kasi kinakain din yung mga pasahin. Pero so for now, okay naman sila, helpful. Yan, tingnan guys, oh. Oh, ayan. Ang nakakatawang pagmasdan sila, oh. I don't know kung heron ba yan, oh. Yung tingnan nyo, may balahibo sa likod guys, oh. Ayan. Ano, may 1, 2, 3, 4, anim na ano, hawk dito. Anim ata. Paikot-ikot. Ay. Yan, medyo na disturbo sila. Oo. Nakatago ko dito sa may puno ng niyog guys. Ayan, sa gilid. Ayan, yung mga banog. Paikot-ikot.
Oh. Yung mga tilapia, di nila makakain kasi sobrang laki na. Pero yung mga maliliit, yung mga bugo-bugo, saka yung mga maumaw, easy. You know. Tingnan nyo guys, oh. Oh, parang flamingo, no? Ano. Tingnan nyo yung balahibo sa likod, oh. Napakaganda. Wala. Tingnan natin kung ma-zoom. Yan. Yan. Mga ilan kaya ito guys? Mga libo? Or 500? Guys, napakadami oh. Ano, tingnan oh. Oh, huwag kayong matakot guys. Pumunta kayo dito sa malapit sa akin. Oh, steady lang ako dito guys. Baka kasi mapansin nila ako. Matakot. No. Yan guys, hanggang dito lang tayo. Baka sa susunod makabidyo tayo ng ibang mga klaseng hayop dito guys sa fish pond. You know? Yung banog nandun, paikot-ikot pa sa taas. Kanina may nakita ko, pag dive niya, nakahuli siya ng isang isda. I think tilapia yun. You know? Napakaganda talaga. Yan. Yan. Pato de la Mar, wala akong nakita. Pero paminsan-minsan, especially malaki yung tubig dito, naliligo yung isang pares. Paminsan-minsan, isang pamilya ng mga Pato de la Mar guys, or yung Philippine wild duck natin dito. You know. Ayan, napakagandang pagmasdan, oh. Ayan.